Sa kauna-unahan pagkakataon pumalag ang nanay ni Andrea Brillantes sa mga bashers ng kanyang anak. Ito ay dahil sa isang netizen na nag-comment sa kanyang Instagram post kung paano niya daw pinalaki ang kanyang anak na si Andrea Brillantes. Dahil dito, hindi mapigilan ng nanay ni Andrea Brillantes na si Mabel Gorostiza o Belle Brillantes na supalpalin ang nasabing basher tungkol sa naitulong ni Andrea sa kanilang pamilya, paano napagtapos niya sa school mga kapatid niya, nakapagpagawa ng bahay, may sariling negosyo, ikaw anong ambag mo sa mundo? Ayon kay MRS Brillantes sa basher, matatandaan na dawit si Andrea Brillantes sa hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Hindi naman kumpirmado kung si Andrea Brillantes nga ba ang third party dahil wala mismong naging pahayag si Kathryn Bernardo o Daniel Padilla. Nadadawit din umano ang aktres na si Andrea Brillantes sa hiwalayang Elijah Canlas at Miles Ocampo. Nakaramdam naman ng awa si Cristy Fermin kay Andrea. Nakakaawa lang na siya ay itinuturo samantalang wala pa namang resibo kung siya ba talaga yung nanggulo o third party sa mga naghihiwalay na relasyon. Masyado siyang paborito, ani Cristy sa Cristy Ferminute.
Mga ka-netizens, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para updated ka sa mga post ko.